Binigyan na ng pahintulot ng Korte Suprema ang Sandiganbayan para ituloy ang pagdinig sa kasong pandarambong laban naman kay dating senador at ngayon Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile. May kaugnayan yan sa Priority Development Assistance Fund o P D A F. Sa ipinalabas na desisyon ng Court, uh, Supreme Court en banc, binigyan din na ang pag-uusig ay dapat pahintulutan upang makapagpalabas ng katibayan sa pagpapasya rito at pagtalima ho sa batas. Noong twenty fourteen, sinampa ng kasong pandarambong sa Ombudsman sina Enrile, Jessica Lucila Reyes, Janet Lim Napoles, Ronald John Lim at Raymond De Asis na may kaugnayan naman sa P D A F. Si Enrile at ang iba pang nabanggit na individual ay kinasuhan dahil umano sa pagbulsa na mahigit sa isandaan at pitumpu't dalawang milyong piso mula naman sa P D A F ng dating senador mula naman taong two thousand four hanggang two thousand ten.